Sama-sama tayong magiging
Saksi! Binalaang ipapakontempt si Attorney Harry Roque matapos niyang makasagutan si Senadora Risa Hontiveros sa pagdinig ng Senado tungkol sa mga POGO.
Inihain naman ng Solicitor General ang kanilang quo warranto petition laban kay suspended Mayor Alice Guo para ipawalang bisa ang proklamasyon sa kanya bilang alkalde ng Bamban, Tarlac. Saksi, si Mav Gonzales.
Actually, as I said earlier, excuse me, excuse me, no, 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 excuse me.
Pag wala po yan, hindi po siya po pwede. Ma'am, excuse me kasi
No, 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 excuse me, excuse me, Attorney Roque.
I'm sorry, madam, but I am a resource person invited.
Yes, it's all right. Yes, you are. Wait, wait, wait.
I was asked to answer.
Let me finish.
Hindi ko po maintindihan.
Yes, you already answered in excess.
Um, kapag gusto niyo akong tumigil, papatigil niyo ako kapag ako nag-explain.
Sandali po. Mm-mm. Yes, Attorney.
I thought we were engaged in the search for the truth.
Uh, Attorney Roque, please be reminded to respect the chairperson. One more, and I will I will cite you in contempt.
I apologize.
Mainit ang sagutan ni na Senate Committee on Women Chair Senadora Risa Hontiveros at Attorney Harry Roque sa kanyang pagharap sa pagdinig ng Senado tungkol sa mga POGO.
Let us be fair because you have been insinuating I am a lawyer for Lucky South. That is why
Uh, excuse me, the chair has not been insinuating anything. The chair and the, the members of the committee have been asking questions based on the testimonies, sworn testimonies.
Ipinatawag si Roque sa pagdinig matapos madawit ang pangalan niya sa niraid na Lucky South ninety-nine Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Itinanggi ni Roque na abogado siya ng Lucky South ninety-nine. Ang kliyente raw ni Roque, ang Whirlwind Corporation, na may-ari ng lupang kinatitirikan ng Pogo Hub. Tinanong din si Roque tungkol sa paglutang muli ng kanyang pangalan kaugnay ng bahay sa Tuba, Benguet kung saan inaresto ang dalawang dayuhang konektado umano sa Pogo sa Bamban, Tarlac, ang bayan ni suspended Mayor Alice Guo.
One of those apprehended in the Tuba Benguet home is actually a wanted fugitive in China. The uh, Cambodian passport held by the man is fake. He has already defrauded one hundred thousand people.
Inamin ni Roque na isa siya sa mga may-ari ng kumpanya kung saan nakarehistro ang tinarget na bahay.
tiniran ko po yan nung ako po'y umalis ng gobyerno. Hindi ko po dinideny that, you know, that is a house that I have an interest in. I have lived in the house.
Opo.
Ang sinasabi ko lang po, pinaupahan po yan and possession is now with the lessee.
Hmm.
Ayon kay Roque, ang umuupa raw sa bahay ay isang Chinese national na legal na nasa bansa at ang lalaking inaresto ng Bureau of Immigration ay partner ng umuupa.
Nais ko po makita talaga kung ano yung ebidensya na yung lalaking yon ay involved sa Bamban. Dahil kung hindi naman po, eh talagang meron pong Concerted effort na ilink ako dito sa mga POGO, no, na akin namang itinatanggi po.
Humarap din sa Senado si Nancy Gamo, ang accountant ni Alice Guo.
May indicators talaga ng pagiging shell companies lamang. Ah, hindi nagbabayad ng buwis sa B I R, walang operations gaya ng nag-obserbahan ninyo, wala ring empleyado, at walang remittance sa Pag-ibig. So, hindi nyo rin po ba naisip yon na medyo problematic?
Hindi po, kasi ang concern ko lang naman po yung hanap buhay ko na magrehistro, mag-process ng dokumento. So, it's not my obligation to assess or evaluate or whatever.
Si Dennis Cunanan naman na naging authorized representative ng Lucky South ninety-nine sa Porac at Hongsheng na nasa Bamban Pogo Hub, sinabing nilakad lang niya ang application ng mga ito sa PAGCOR bilang consultant. Pero nasan nga ba ngayon si Alice Guo? Inihain na ng Solicitor General ang quo warranto petition laban kay Guo para ipawalang bisa ang proklamasyon sa kanya bilang alkalde. Sa petisyon ng Solicitor General, iisang tao lang daw sina Alice Leal Guo at si Guo Hua Ping batay sa kanilang fingerprints na sinuri ng N B I. Hindi raw Filipino citizen si Guo. Batay sa mga dokumento, sina Guo Jianzhong at Lin Wenyi ang mga magulang ni Guo Hua Ping. Sina Angelito Guo at Amelia Leal Guo, inimbentong mga individual lang na nilikha para mapeke ang birth records ni Guo Hua Ping. Certified din daw ng Philippine Statistics Authority na walang record ng birth, marriage o death sina Angelito at Amelia. Sa kabila ng peking impormasyon, nag-apply at na-isyuhan pa rin ng Philippine passport si Guo Hua Ping sa pangalan anila ni Alice Leal Guo. Ayon sa Solicitor General, maituturing na serious dishonesty o matinding pagsisinungaling ang pagdedeklara ni Guo na Pilipino siya sa kanyang mga dokumento gaya ng passport at Certificate of Candidacy. Gayon din ang kanyang pagkabigong magbigay ng makatotohanang sagot sa mga pagdinig ng Senado. Sinisikap pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ni Guo na ayon sa Bureau of Immigration ay nasa Pilipinas pa rin. Inaasahan namang aalis ng Pilipinas ang dalawampung libong dayuhan na nagtatrabaho sa mga POGO kasunod ng idineklarang POGO ban ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang State of the Nation Address. Ayon sa Bureau of Immigration, seventy-five percent to eighty percent ng mga ito mga Chinese national. Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzalez ang inyong saksi.
Humarap sa pagdinig ng Kamara si dating Senadora Leila de Lima at dating P N P Chief Oscar Albayalde kaugnay sa extrajudicial killings noong Administrasyong Duterte. Giit ni De Lima, dapat makonvict si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Saksi si Jonathan Andal.
Umpisa pa lang, binanata na kaagad ni dating Senadora Leila de Lima si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang pagharap sa investigasyon ng Kamara sa mga umano'y extrajudicial killings noong Duterte drug war.
Duterte should be prosecuted and convicted by the International Criminal Court and spend the remainder of his life in prison.
Sabi ni De Lima, kung iimbestigahan ng Duterte drug war, dapat balikan ang pinagmulan nito, ang D D S o Davao Death Squad, na kanya ring inimbestigahan nung siya'y pinuno ng Commission on Human Rights at si Duterte ay Davao Mayor. Sabi ni De Lima, ginawa lang ni Duterte na National Death Squad ang Davao Death Squad, kung saan mga pulis daw mismo ang vigilante.
The riding in tandem vigilantes in the National De- Death Squads, perhaps not all, are simply policemen in plain clothes. Some of them may be civilians, but recruited, coordinated with, and paid by the police to kill.
Kasama sa humarap sa pagdinig sina dating P N P Chief Oscar Albayalde at ibang mga itinuturing na umano'y sospek sa investigasyon ng I C C base sa inilabas na dokumento ni dating Senador Antonio Trillanes. Kinwestiyon ni Albayalde kung totoo ang dokumento. Handa raw niya itong harapin pero umaasa siya sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi nito papapasukin sa Pilipinas ang I C C.
Isang malaking sampal po yan sa ating sovereignty at mga sampal din yan sa ating mga justices. No? Dahil meron po tayong uh, uh, batas dito at justice, perfectly functioning judiciary, justice system dito sa ating uh, bansa.
Sabi naman ng kasalukuyang hepe ng P N P, mas maingat na sila ngayon sa mga operasyon kontra illegal na droga.
We follow different kind of techniques uh, with regard to operations and uh, the reason, uh, kaya nga Sarina, ito po yung nangyari sa amin, mas marami po kami tinatamaan sa paa. Mas magaling po yung technique ng mga pulis natin and sabi ko nga, we, ang guidance po natin is really the preservation of uh, life po.
Hindi sumipot sa pagdinig sina Duterte at dating P N P Chief Senator Bato de la Rosa na noon pa nagsabing hindi dadalo. Sinubukan namin kunin ang panig ng kampo nina Duterte pero wala pa silang tugon. Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi.
Susuriin ang kalidad ng tubig ilalim ng lupa malapit sa baybayin ng Limay, Bataan dahil sa paglubog ng M T Terranova. Aabuti naman ng dalawang linggo ang salvage operation sa isa pang tanker na lumubog sa Mariveles. Saksi, si June Veneracion.
Manipis na lang ang langis o sheen sa maliit na bahagi ng Hagonoy, Bulacan at Cavite mula sa langis ng M T Terranova na lumubog sa Limay, Bataan. Base yan sa pinakabagong aerial inspection ng Philippine Coast Guard ngayong araw. Ayon sa salvaging company, naselyuhan na nila ang pressure valves at high-level alarm sensor ng tanker. Isang litro ng langis na lang daw ang tumatagas kada oras.
That cannot be affect doon po sa ating marine environment. So, isang malaking development po ito.
Bukas inaasahang sisimulan na ang siphoning o paghigop ng langis. three hundred thousand liters daw ang kailangang mahigop para lumutang ang motor tanker. Nahatake naman papuntang Pampang para ituloy ang siphoning.
Uh, paparating po ngayon din yung motor tanker Helena Marie, which is the sister tanker ni motor tanker Terranova, in which lahat po ng masasiphon natin ng mga I F Os will be brought din po sa, ano, sa motor tanker Helena Marie.
Pero sa tansya ng U P Marine Science Institute, may posibilidad na mapadpad pa Bulacan ang oil spill mula sa M T Terranova. Pwede ring maapektuhan ang coastal area sa Cavite dahil sa galaw ng hangin. Tuloy naman ang pag-water cannon sa mga nakikitang langis habang tigil muna ang pag-spray ng oil dispersant dahil hindi epektibo kaya kailangan palitan ng ibang klase. May mga nakahanda ring improvised oil spill boom na gawa sa balat ng nyog. Nagpulong kanina ang iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga lokal na pamahalaan kaugnay ng pagtagas sa langis. Ayon sa Department of Health, susuriin ang groundwater sa Bataan para matiyak na ligtas ito.
Kapag-deploy na po kami ng te- team para mag-conduct ng drinking water testing po.
Yes.
And also, as malapit po sa shoreline.
Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, wala silang napapansing kakaiba sa mga tindang isda sa mga palengke ng Bataan. Pero kailangan pa rin daw ang masusing laboratory test para sa langis at grasa.
Kaagaran po tayong nakipag-coordinate sa mga local government units, especially yung provincial local government unit ng Bataan, kung saan ay tayo na ho ay nagbigay na ng advisory kung maaari na ho silang mag, uh, uh, tayo mag-emergency harvest.
Gayunman, nagpatupad na ng fishing ban sa Limay at Bulacan, lalo't may namataang oil slick ang grupong Greenpeace. Sa kalapit na bayan naman ng Limay na Mariveles, isa pang oil tanker ang lumubog nung Sabado. May dalang five thousand five hundred liters ng diesel ang M T Jason Bradley. Mula sa ere, tila antenang nakaangat sa dagat ang barko. Pinalibutan na ito ng oil spill boom at dalawang barko ng Coast Guard ang nakabantay sa lugar.
It will take around two weeks uh, for the salvage operations to uh, be completed for this second vessel.
Para sa G M A Integrated News, ako si Jun Veneracion, ang inyong saksi.
Mahigit walong daang paaralan ang hindi muna nagbukas ng klase ngayong araw matapos mapinsala ng baha. Karamihan nasa Central Luzon kung saan mahigit apat na daang paaralan ang ipinagpaliban ang pagbubukas ng klase at sa Metro Manila kung saan umabot ang bilang sa mahigit dalawang daan. Puspusan ang paglilinis sa mga paaralang binaha sa pag-asang makakapagsimula sila ng klase sa Lunes. Saksi, si Raffy Tima.
Sa halip na ngayong araw sa August five pa ang unang araw ng klase sa Masambong High School sa Quezon City. Nabalot ng putik ang labinlimang silid-aralan matapos ang baha noong kasagsagan ng habagat na pinalakas ng Bagyong Carina. Sira ang mga T V at electric fan. Hindi na mapakinabangan ang mga papel at notebook at basa pati ang learning kits.
Sa palagay ko naman ay kakayanin dahil tuloy-tuloy naman ang suporta ng ating L G U, ng ating DepEd. Lahat naman ito ay mapapalitan at kahit yung ating mga learning kits.
Umabot naman hanggang second floor ang baha sa Guillermo Sanchez Memorial Elementary School.
Importante talaga to para mas mabilis at maumabot kami siyempre sa paghahanda para po sa August five. Naisagip naman po namin yung mga modules na gagamitin nila.
for this school year.
Problema rin ng ilang estudyanteng gaya ni J C ang mga notebook at uniforme niyang binaha.
Wala, wash out po talaga lahat. Uniforme, bag, sapatos.
Wala rin munang klase sa Potrero Elementary School sa Malabon matapos itong magsilbing evacuation center. Siyam na pamilya pa ang natira roon ngayong araw, pero ililipat na sila sa ibang evacuation center.
Sila po kasi yung mga families na uh, na-wash out po yung mga bahay. Kaya hindi po sila agad-agad nakabalik kahit wala na pong baha sa Barangay Potrero.
Problema ng ilang guro kung ano ang uunahin, maglinis sa kanilang paaralan o sa kanilang bahay na nalubog din sa baha.
Ang hirap po kasi dalawa yung iniisip mo tapos eh nagkataon din po grade leader ka ng school. Ang hirap kung ano yung uunahin mo po.
Ayon sa DepEd, mahigit walong daang paaralan ang hindi nakapagsimula ng klase kanina. ninety-eight percent naman ng mga paaralan ang nakapagbukas. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, isang daan at limang lungsod at bayan ang nasa state of calamity dahil sa Bagyong Carina at Habagat. Sa Calasiao, Pangasinan, tumila na ang ulan pero lubog pa rin sa baha ang ilang bahay. Wala raw dadaanan palabas ang tubig, kaya ilang araw pa ang hihintayin bago tuluyang humupa ang tubig.
Pag di na uulan, di nalalalim. Eh, para pag uulan, eh, talagang lalalim pa. Sana hindi na ma, ano, hindi na uulan para di nalalalim.
Nagkaalipungan na ang ilang residente sa Lingayen, Pangasinan. Bagamat may gamot, matagal daw itong maghilom dahil sa paulit-ulit pa rin nilang paglusong sa baha.
Palagi kami nabababad kasi dito ay pag nagluluto. Oh, masakit.
Tiniyak naman ng Pangasinan Provincial Health Office na may mga supply ng gamot sa health centers at mga ospital. Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima ang inyong saksi.
May low pressure area pa rin sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Sa layong three hundred thirty-five kilometers, hilaga ng Itbayat, Batanes, huli itong namataan. Mababa pa rin ang tsansa nitong maging bagyo ayon sa PAGASA. Posible rin na sa loob ng twenty-four oras ay makalabas na ito sa P A R. May posibilidad din na mag-dissipate yan o malusaw. Wala na epekto ang L P A pero magpapaulan pa rin ang habagat at localized thunderstorms. Base sa datos ng Metro Weather, may pag-ulan pa rin sa western section ng Luzon sa umaga. Mas maulan na sa hapon at gabi kasamang halos buong northern at central Luzon, Mimaropa, Bicol Region, Quezon at malaking bahagi ng Visayas at Mindanao. May tsansa ring umulan sa Metro Manila kaya magdala ng payong kung lalabas ng bahay.
Nabulaga ang mga sakay ng pampasaherong bus nang makasalubong ang isang sasakyan na nag-counterflow sa EDSA busway. Ang nag-viral na insidente sa pagsaksi ni Sandra Aguinaldo.
Nako, counterflow to, counterflow.
Nabulaga ang mga sakay ng bus na ito dahil sa sasakyang nag-counterflow.
Bakit siya pumasok doon? Saan ba siya galing?
Bahagya pang umabante ang nag-counterflow pero wala ring nagawa kundi umatras.
Layo niyan.
Pumasok kasi siya dyan.
Ang insidenteng yan nangyari sa EDSA busway sa bahagi ng Guadalupe, pasado alauna ng madaling araw kahapon.
Mga two minutes pa siguro bago siya umatras po eh. Parang gusto niya, ibig sabihin niya, parang kami pa siguro yung may mali.
Gaano kahaba yung inatras niya?
Mga one hundred meters po, ma'am. Mga fifteen minutes po, ma'am.
fifteen minutes.
Di siya marunong umatras eh. Minsan ma-gutter siya eh. Yung mga pasahero, yung iba, nagalit na kasi malilate na sila eh.
Madalang ang emergency entrance at exit sa EDSA busway. Kaya habang umaatras ang sasakyan, may ambulansya at iba pang bus na naabala ang biyahe. Kalaunan ay may rumesponde ng I A C T o Interagency Council for Traffic Task Force.
Itong may-ari ng sasakyan, sabi nga niya is galing siyang gimmick. So apparently, um, medyo nakainom po siguro ito. And based on the informations that we were able to gather, lumagpas po siya sa pupuntahan niya, which is supposedly going uh, B G C siya, kung saan siya umuwi. And apparently, paglagpas po niya ng, yun nga po, yung turn going to B G C, nagulat siya na lumagpas siya. So he saw in, uh, ano, no, an open barrier which napagkamalan niyang U-turn slot going back to Guadalupe.
Base sa patakaran ng Department of Transportation, bukod sa mga bus na mag-ooperate sa EDSA Carousel, limang pinakamatataas na opisyal ng gobyerno lang ang pinapayagan dumaan sa busway. Pwede ring dumaan ang mga responding emergency vehicles, gaya ng ambulansya, fire truck at P N P vehicle. Ang mga lumalabag sa regulasyon mahaharap sa penalty na five thousand to thirty thousand pesos depende kung pang ilang violation na. Pwede ring makansela ang lisensya. Para sa G M A Integrated News, ako si Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Isasama sa ilulunsad na diksiyonaryo ng Komisyon sa Wikang Filipino ang mga bagong salita o expression na nauuso ngayon sa social media. Ayon sa K W F, ipinakikita ng mga salitang ito ang pagkamalikhain ng kabataan. Saksi si Darlene Cay.
Siguradong laman ito ng news feeds nyo o naririnig sa mga kalsada sa lugar nyo. Ano nga ba ang ibig sabihin nito?
Uh, mostly, ginagamit siya every end of the sentence kasi siya. Like, uh, kunyari, uy, ang ganda mo ah. Isang A nga dyan. Eh, ganon. <laughs>
Yun naman pala. Pero bukod dyan, marami pang ibang mga salita o expression ng trending ngayon sa social media.
Tiknap not nak. Isnamalak, ganon. Pansit canton po. Uh, ang weird lang. Pero nakakatawa po siya.
Grabe na mga O A T na to, parang binaligtad po na tao. So parang hindi po makapaniwala sa mga pangyayari ganun po.
Sabi ng ilang kabataan, nakatutuwang gumamit ng mga ganitong salita. Nakakadagdag daw sa saya ng usapan.
Nakakaengganyo pong gamitin, tapos bukod po sa ano, parang pag nakik mas nandun po yung feeling.
Pero may mga hindi rin natutuwa.
Ah, napapangitan ako sa mga TikTok na yun, mga sinasabi nila na hindi magaganda. Eh, sanay ako doon sa mga makaluma.
<laughs> Yung dati pong mga salita.
Sabi ng Komisyon sa Wikang Filipino o K W F, hindi naman maituturing na banta ang mga bagong salita o expression na nauso ngayon sa social media. Nagpapakita pa nga raw ito ng pagiging malikhain ng mga kabataan.
Isa sa mga karakteristiko at katangian ng wika ang pagiging dynamico, flexible, flexible. At yan po ay bahagi din ng mga popular culture ng mga salita. Yan po ay nagiging bahagi ng repositoryo ng corpus ng mga salita ng Pilipinas. At yan ay natatangi sa isang uh, panahon, may, maitatala.
Ang totoong banta raw ng social media pagdating sa wikang Filipino ay ang mas paggamit ng dayuhang wika. Ngayong Agosto, sabay sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika, nakatakdang ilunsad ang bersyon ng diksiyonaryo sa wikang Filipino kung saan nakasulat ang ilang bagong salitang galing sa social media. At ang tema ngayong taon ay Filipino Wikang Mapagpalaya.
Wika bilang sandata laban sa mapang-api at mapag-abusong individual, lipunan o isang bansa. Sa pagbabalik tanaw sa kasaysayan ng ating bansa, mapatutunayan natin kung paano naging mabisa ang wika sa pagsulong ng mga ideyang nauukol sa pagtatamo ng kalayaan.
Para sa G M A Integrated News, ako si Darlene Cay, ang inyong saksi.
Very grateful ang global fashion icon na si Heart Evangelista sa kanyang muling pagpirma ng kontrata sa G M A Network. Present sa renewal of contract ni Heart sina G M A President and C E O Gilberto R. Duavit Junior, E V P and Chief Financial Officer Felipe S. Yalong, G M A Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, S V P for Entertainment Lilibeth G. Razonable, at iba pang opisyal ng network.
You are an example in perseverance, hard work, passion for your work, for your advocacies. You are the quintessential role model in what you do.
We know that uh, she's one of the world-renowned influencer, and we're so happy that she will continue to be with G M A.
Her contribution goes beyond her talent. It's her class, her sophistication. It's how she has contributed to the image of G M A that is also very impactful to us.
Magandang makita ulit siya sa primetime, sa drama, um, na makakamiss na rin kasi siya sa, um, sa T V.
I think I have gone far because I've always been grateful for the people that helped me when I had nothing. It is very rare to be with people that will not just give you roles, but will actually allow you to celebrate the biggest role, which is, which is being myself.
Halos anim na oras tumagal ang sunog na yan sa Zamboanga City bago tuluyang naapula. Umabot sa third alarm ang sunog na tinatayang nasa isang milyong piso ang iniwang pinsala. Inaalam pa ng B F P ang sanhi ng sunog.
Bukod sa mga residente, nailigtas din ng ilang alagang hayop gaya ng Persian cat na nasunog ang bahagi ng mukha. Naantig din ng ilan sa aso na inisalba ang mga tuta. Dalawa sa apat na tuta ang nailigtas.
Tinawag ni Vice President Sara Duterte na political harassment ang pagbawas ng mga pulis sa kanyang seguridad.
Sa isang open letter kay P N P Chief Rommel Marbil, sinabi ng bise na nangyari ang pagbawi matapos niyang magbitiw bilang Education Secretary matapos niyang ihambing ang State of the Nation Address ng Pangulo sa isang catastrophic event at pagkatapos lumabas ang anyay cocaine video.
Tinarget daw ng relief order ang mga tauhan ng P N P na kanyang pinagkatitiwalaan. Pinuna rin ni Vice President Sara Duterte ang paglabas ng video nilang mag-anak sa airport habang palabas ng bansa. Kuha raw ang mga ito sa lugar sa N A I A kung saan mga empleyado lamang at piling mga tao ang maaaring naroon. Bukod dito, may mga operatiba rin daw ng P N P na nagpunta sa kanilang lugar at pilit umanong inaalam kung nasaan mismo ang kanyang inuupahang bahay kasama ang mga anak.
At sa sinabi ni Marbil na wala umanong nakikitang banta laban kay V P Sara, tanong ng bise, hindi daw ba bantang maituturing ang harassment kung manggagaling mismo sa mga tauhan ng gobyerno? Hinihingan pa namin ng reaksyon si Marbil pero tumanggi siyang magpa-interview nang dumalo sa isang pagdinig sa Kamara. Hinihingan din namin ng pahayag ang Malacanang.
Napanood na ngayong gabi sa G M A Prime ang biggest family drama of twenty twenty-four na Pulang Araw.
At ngayon pala ang Talk of the Town na ito.
Trending online ang Pulang Araw na umani ng papuri ang cinematography at world-class acting ng mga bida. First episode pa lang daw, ramdam na ang emosyon sa bawat linya.
Bukod sa ating mga kapuso, sabay-sabay ring tinutukan ng buong cast at crew ang world premiere ng serye.
Mga kapuso, salamat sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel.
Sa ngalan ni Arnold Clavio, ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi.
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.